Good morning, good morning mga bisakol! So, welcome to my YouTube channel. So, for this video is magbe-breakfast tayo at magtitimpla tayo ng kape. So, ayan, magtatago tayo kasi wala tayong bratix. So, ayan, ay magtitimpla tayo ng kape at meron kaming
Biko.
Ayan mga bisakol is meron kaming, bumili kami ng biko dun sa ano, may naglalako kasi ng biko, so bumili ako kami ng apat. Ay, hindi pala bilis utang kasi wala pa kaliming barya. DR, wala na to, sunog na to.
Ayan, ito.
<coughs> Woo! Inita! Ikot na na. Eh, para na, baliktara mo lang na. May kuha na na, kuha na.
Bago ko ganito, binaliktad ko.
So, ayan. Ang aking anak maagang naghahanap ng pagkain. So, ayan mga bisakol. Ito, meron na tayo. Coffee with Biko. So, tara. So, tulog pa yung ibang mga bata. So, ayan ko yung maaga talaga ako nagigising. So, tayo magkakapit at samahan niyo ako. So, wala akong... Ayan. Naakit ako sa second floor kasi nandito ako sa second floor kasi ito. Nandito tayo kakain sa may overlooking. So, ayan. So, marami pala kami nakasampay kasi maulan-ulan dito. Mambon-ambon. Ayan, maraming nakasampay. Mama. Dami nakasampay. Ako nang ipatay, ma. Init na kayo ng kawali.
Ito na na.
So, magbe-breakfast kami ng ano, ng biko, mga bisakol. So, ayan. Tapos yung tatay ko andun sa taas. O, tingnan niyo. Sa rooftop siya. <laughs> Oh. Na, nag-ala Spider-Man yung Tatay mo. So, ayan mga bisakol, while nag-ano tayo, nagbe-breakfast tayo ng ano, nagbe-breakfast tayo. So, nagtitingin din kami sa overlooking. So, ayan. Ayan eh, may biko kami dito at nakapa. <clears throat> So, tayo magtatakip lang tayo ng ating ano kasi nga is wala tayong brass.
Yang
Buto. Ano, anahog dinidulot. Ayan guys, masarap talaga ang ano, masarap talaga ang ano mga bisakol biko. Pero minsan ang merienda namin tuwing hapon is mama nagbe-bake ng mga cake o gumagawa ng tinapay. Ayan mga bisakol, kakain tayo ng breakfast. Nalangaw. Coffee. Medyo makulimlim ang panahon ngayon dahil nga parang may ulan.
Yeah.
So mamaya mga bisakol, pupunta na naman tayo sa sapat, maglalaba tayo. Isang ganito pala mga bisakol dito sa amin is 20 pesos. Kung nabusog ka na. Dalawa lang, busog ka na eh. Ay!
Kana pag-atas ng kwan oh.
Ayan nga yung ano namin, yung pinagsandalan ko is sumuko siya. Hindi niya ako kinaya, char. Ayan.
Oh. Ha?
Pag ganito ba naman kaganda ang view sa mga sa Bisaya, mga dito sa amin mga Bisakol. Ayan, may tinapay nga mga Bisakol. Ayan.
Ayan. Maingay yung mga aso. So, yun lang mai-share ko sa inyo ang ating for today's video ngayong umaga. Kasi wala naman tayong mga ganap-ganap ngayong araw na ito, mga bisakol. So, thank you so much for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na video. 5,200 subscriber. Thank you so much, guys. And I love you all. God bless. Bye-bye.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you.